Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa Mabinay Natural Spring Blue Lagoon and Eco Park. Wow! May ganito pala ditong lugar sa Negros Oriental. Ayan oh. Doon pwede mag-swimming doon. Dito, pwede rin siguro kung marunong kang ano, mag-swimming, uh, lumangoy talaga. Pro swimmer ka. Kasi may ano dito eh. Merong parang sinkhole, parang yung humihigop. Kasi lawa yan. Walang exit. Pero parang may ganun siya eh. Merong umiikot siyang ganyan. Pag napunta ka doon, may higop ka doon. Tapos mapupunta ka sa ibang dimension. Mapupunta ka sa planet Jupiter, Saturn, doon ka mapupunta. Sa time space warp, mapupunta ka doon. Ayun, may mga nagsiswimming doon, mapapansin nyo. You know, mga nag-aaral yan ng ano, ng criminology. Kaya nag-aaral silang lumangoy. Kasi balang araw yung mga pulis papadala sa West Philippine Sea. Yan. Kaya pabilisan silang lumangoy doon. Ayan. Oh, marami kasing ano ngayon, maraming school ng criminology. So, yung ibang mga criminology ay nag-aaral na mag-swimming dahil ipapadala sila sa West Philippine Sea. Ayan. Ayun. Oh, at may zipline nga pala rito. Ayan oh. Napansin niyo yan, yung wire na yan. Zipline yan. Pero may two twenty. two hundred twenty volts. Ayan, oh. Tingnan nyo. Oh, Eco Park. Oh. Oh. Ha? Tingnan natin. Maglakad-lakad tayo. Oh. Oh. Ayan ah, live yan. Ang sabi, tingnan natin. Ayaw ilabay inyong basura dinhing dapita. Yan. Bahala na po kayong mag-translate. Hindi po ako Bisaya. Kaya kayo na lang po mag-translate. Ayan, tingnan nyo. Very clean. Very blue.
Yan. Hindi dagat yan. Yan ay bukal. Bukal yan. Ibig sabihin, spring water. Yun ang bukal na tinatawag. Makakakita pa kayo dito ng malalaking puno. Kasi preserve, preserve area. Uh, page, Biyaherong Solar. Shout out. Ayan. Vlogger yan. Dito sa Mabinay. Ayan. Biyaherong Solar. Alright. Ayan, mga kaibigan natin dito sa Mabinay. Mga estudyante yan. Hindi yan nag-cutting. Wala silang pasok ngayon. Oh, makita nyo. Mayroong, ayan, tabla. Siguro galing yan dun, oh. Dati kasi ganito yan. Ayan yung zipline. Ito, yan malaking punong kahoy yan, yan. Bumagsak yan dun. Eh, napakalaki, ang haba niyan. Pagbagsak niya, natamaan yung ano, yung zipline. Kaya yung doon, yung landingan niya, nawasak. Ayan ang nangyari. Up! Yan nga pala, sa sobrang linaw ng tubig, makikita niyo yung mga isda dyan na lumalangoy. Ayun, nakita niyo ba? Ayun, mga isda. Okay, ang layo ko sa kanila. Ayun, ang laki oh. Ang ganda ng isda, yun oh. Ayun oh. Ano yun? Yung lapu-lapu. <laughs> Lapu-lapu yan. Ayan. Ganyan natin. Ah, ang daming isda doon. Tingnan natin. Ayun, ayun, ayun. Andun sila. Yung mga isda. Ayan. Ayan oh. Zoom, zoom out. Ayan, ayun oh. Okay. Nakita nyo ang mga isda. Kumakain sila ng dahon. Oh, ha? Hop. Teka. Zoom in. Zoom in natin. Zoom in. Para makita yung lugar. Ayan. Punta kayo dito sa lugar na to. Mabinay. Negros Oriental.
I-promote natin ang Negros Oriental, ang Mabinay, para sa ecotourism. Napakaganda. Yan o. Kung napansin nyo, ayan, sabi nung ano, nananawagan po kami sa mga taong naliligo, bawal po ang nakapantalon. O, yun. Kaya hindi ako naligo kasi nakapantalon ako eh. Dito lang ako kasi ibabaw. Ayan, nakita nyo, ito. Daming isda. Ayan o. Ayan o. Akala nyo dahon yan ha. Yan, isda yan. Okay, babayu. Hanggang sa muli.